Pinapahiya daw na itong si dating or former speaker and incumbent Davao del Norte Representative Alvarez, Pantaleon Alvarez. Pinapahiya daw niya ang kanyang sarili at mukhang yun nga, yung pagiging ignorante daw niya <laughs> ay sinasadya para lang idepensa, para lang iangat si Digong. Gano'n naman, madalas ko itong sabihin ng mga karamihan sa mga alipores ni Digong ay willing isipin ng mga kababayan natin na sila ay nagpapakababa, nagbobobobohan <laughs> para lamang ma-impress si Digong sa kanila. Ano ba kasi ang ipinakain natin si Digong sa mga ito? Ano ho? Lalo na po itong si Alvarez. Abay ngayon, dahil nga itong si Digong din ay medyo nagyayabang na kuno ay gusto niyang bumalik bilang presidente at gawin uli yung kanyang mga ginawa katulad nga ng war on drugs. O ayan, mukhang sinang-ayunan siya na itong si Alvarez, si Pantaleon Alvarez, dahil hinihimok niya ngayon ang dating presidente na ituloy or tumakbo nga bilang president sa 2028 elections. At siguro, yun nga, sa pool etong dating speaker na ito, kasi ayon sa mga eksperto, sa mga political experts, hindi pwede etong gustong mangyari na itong kampo ni Digong. Dahil nasa constitution natin yan na hindi na pwedeng tumakbong muli ang sino man na naging presidente na. Malinaw naman yan. So eto rin ay malinaw na hindi alintana na itong mga katulad ni Alvarez, halimbawa, hindi alintana ng mga katulad ni Harry Roque na sila ay pinagtatawanan at sila ay magpakababa para lamang idepensa, para lamang iangat si Digong. Ang saklap, no, ng ganyang klaseng mundo na itong mga nasa paligid ni Digong, yung mga alipores ni Digong, ika nga, lahat ng nasa paligid na itong si Digong, ng mga Duterte, sigurado ay naliligaw ang landas, napapasama. Yun yung term, napapasama. Katulad siyempre ng mga alipores din ni Sara Duterte, ano ho, siguradong yung mga officials, higher officials ng Office of the Vice President at DepEd, yung mga nasangkot sa mga katiwalian na ito, sigurado may mga dunong yan eh. Pero yun nga, yung leader nga nila kayang gawin lahat ng ito eh, diba? Sila pa kaya. So ibig sabihin, follow the leader nga. Totoo yun. Follow the leader kung ano yung example na na-set mo or naipakita mo sa mga tauhan mo, yun at yun ang posible ring mangyari sa kanila. Kaya talagang masaklap. Depende sa leader yan. Depende sa taong nilalapitan natin, dinidikitan natin. Yun ang magiging kapalaran natin. Good luck.